Ano na?
Ah! <laughs> Human na ang kanding kakaon biscuit.
<laughs> La. Eh. Kaya pala panay siya pabili ng pabili ng pita kay tatay niya. Hmm? Kay tatay.
Pita?
Dito pala niya pinapakain. Di naman niya, alam ko di naman siya mahilig sa biskwit eh, sa tinapay eh. Ayan, oh. Te. Hindi ka naman nangangain yan.
Mm.
Hmm. Ayan, very good. Te, ang manok na base gusto niya.
Biscuit ni tatay.
Base gusto niya ng pita. Ito, mapapagalitan to ni mama. Hindi sipain.
Mamuhay ka, o pita!
Hindi sipain. Ang ito na, kanting na, ang kanting na, hingi na. Oh. Oh.
Ay, oh. Lusot sipo.
Oh. Hindi kakain sa pita, oh. Dali na, hindi na makuha eh. Pita na, pita. Oh, pita na, oh.
Kanding!
Ba.
Oh.
<laughs>